Pulis sa Dayton, Ohio, hinahanap ang mga suspect sa shooting ng isang bus driver na naligtas ng kanyang Bibliya. Ang forty-nine-year-old na si Rickey Wagoner ay nagpunta sa trabaho noong Lunes at nilagay niya ang kanyang Bibliya sa bulsa ng kanyang damit. Alas singko ng umaga, huminto si Wagoner para tignan ang electrical na problema sa bus. Nakatayo siya sa labas nang siya ay inasulto ng tatlong lalaki. Binaril nila si Wagoner ng tatlong beses, dalawang beses sa dibdib at isang beses sa hita. Habang pilit na inaagaw ni Wagoner ang baril, isa sa kanyang mga attacker ang kumuha ng kutsilyo at sinaksak ang biktima. Humugot ng ballpen si Wagoner mula sa kanyang bulsa at sinaksak ang kanyang attacker na nahulog ang baril. Pinulot ni Wagoner ang baril at pinaputukan ng mga attackers na tumakas mula sa eksena. Bumalik sa bus si Wagoner at hindi siya makapaniwalang hindi nagdurugo ang kanyang dibdib.
I just looked at the chest. It just feels like I've been hit with a sledgehammer. I've got the book in my pocket, and I don't think they made it through this book.
Ang librong tinutukoy ni Wagoner ay ang modernong bersyon ng New Testament na tinatawag na The Message, at ito ang nagligtas sa kanyang buhay. Hinahanap pa rin ng pulis ang mga suspect at sinabing maaaring isang gang initiation ang motibo sa likod ng random na attack na ito.